Hindi na nakapalag pa ang 49 anyos na lalaking ito matapos arestuhin ng mga otoridad dahil sa pagbebenta ng ilegal na droga sa isang pulis na nagpanggap na pusher buyer sa ikinasang drug buy-bust operation pasado alas 7 ng gabi sa Barangay Station District, Rosales, Pangasinan. Ang sospek ay residente ng Barangay Zone 4 sa nasabing bayan. Nasamsam sa sospek ang limang heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman ng umano'y shabu na tumitimbang ng 4.8 grams at may standard drug price na 32,640 pesos. Ayon sa pulisya, kabilang ang sospek sa mga dating drug surrenderer sa bayan ng Rosales.
Siya po ay dating drug surrenderer natin. Kasama po siya sa mga delisting na-delete natin, sir, ng mga drug surrenderer. And then afterwards, sir, upon monitoring then and validation ng mga kapulisan natin dito sa bayan ng Rosales, ay bumalik po siya sa paggamit at pagbebenta ng droga, sir. A month na siguro nating under surveillance hanggang nagkasa po kami ng isang buy-bust operation laban sa kanya, sir.
Samantala, arestado rin ang 42 anyos na lalaki na tubong Balungao matapos itong kumagat sa ikinasang drug buy-bust operation ng mga otoridad sa Barangay Station District. Nasabat sa suspect ang anim na sachet na naglalaman ng suspected shabu na tumitimbang ng 33 gramo na may standard drug price na 227,528 pesos. Kasama rin sa mga na-recover ang marked money, boodle money at sasakyan na ginamit sa transaksyon.
Itong si alias Agus, sir, ay mahigit buwan din po ang ating ginawang surveillance dito, sir, at monitoring. Kasi po, sir, ito po, sir, ay padapo-dapo po dito, sir, sa ating bayan ng Rosales. Ang kanyang parokyano, sir, ay Rosales, Balungao, Umingan, ang mga kalapit na bayan po ang kanyang pinagbabagsakan ng shabu, sir.
Hawak ngayon ng Rosales Police Station ang dalawang suspect na tumanggi ng magbigay ng pahayag. Mahaharap sila sa reklamong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.
Ang kapulisan po ng Rosales ay muli pong nananawagan sa inyo pong tulong at suporta para masapwata natin ang mga ganitong illegal na aktibidades dito po sa ating bayan ng Rosales. Para po sa ating mga susunod na henerasyon at wala na pong mabiktima itong pinagbabawal na gamot.
Lester Narag, Balitang Solid North.